Himas rihas ngayon ang top 9 regional priority target at kasama nito sa buy-bust operation na nagresulta sa matagumpay na operasyon sa June 5, Calaanan, Canitoan, Cagayan de Oro City nito lamang ika-6 ng Mayo 2024. Kinilala ang mga suspect ni Police Lieutenant Colonel Denver Vergara, Chief Regional Drug Enforcement Unit na sina alias Antik, lalaki, 36 anyos, at alias Wina, babae, 43 anyos, na pawang residente sa June 5, Calaanan, Canitoan, Cagayan de Oro City. Nakuha sa mga suspect ang tatlong pakete ng iba't ibang laki ng heat transparent plastic sachet na naglalaman ng white crystalline substance na hinihinalang shabu. Mahigit 25 gramos na timbang ng shabu ang nakuha na may standard drug price na umabot sa 170,000 pesos.
Ang Police Regional Office 10 ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ay mas pinaigting natin ang ating kampanya sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Nasa kustodiya na ngayon ng mga suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis.